Um, yan. So, mapagpalang hapon sa bawat, uh, umaga sa bawat isa. Uh, uh, ngayon po ay uh, gagawa tayo ng Rintex. So, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng Rintex. Ito po ay uh, uh, makakahuli tayo ng isda, ng mga bisugo. Yan, mahuhuli po natin yan, mga kalapatu. Yan. At uh, hindi na po natin kailangan ng uh, pain para makahuli tayo ng isda. So, una-una po nating uh, kailangan nylon. Okay, number thirty-five. Uh, saktong-sakto po yan. At saka yung ating uh, kawil. Uh, five six eight. Okay, so yan, five six eight yung number niya. At uh, kailangan po natin ng Rintex na kulay green. Yan. At uh, kulay puti. Okay. Ngayon, uh, kukuha po tayo ng sampung piraso nito. Yung hibla niya, sampung piraso. Kukuha po tayo nito. Uh, at uh, ito po ay kahit mga lima or apat. Uh, pwede na po yan. Yung kulay puti. Ito po yung uh, uh, sinasa tinatawag din nila na bira-bira. No? Bira-bira. Kung ito yung tinatawag nila na bira-bira. So, paano po ba magtali ng nylon sa kawil? Ayan. So, unang-una, ayan po, papakita ko po sa inyo. No. Bibilugin nyo po siya ng ganyan, ipitin po. Ayan, ipitin nyo po ng ganyan.
Hindi, habang ano, magsaing muna ng kanin.
Uh, tapos, iikot nyo po itong dulo. Ikot. Isa. Dalawa. Tsaka po ipasok po uli dito sa butas. No, ibabalik nyo po siya, ipapasok sa butas. Ayan. So, pag hinila nyo po yan, binitawan nyo po yan, dapat magiging ano po siya, number eight yung kanyang uh, kalalabasan. Ayan po, number eight po yan. Ayan. Oh. So, yan po ay number eight. Oh. Ngayon, gagawin po natin, kukunin po natin yung Rintex. Ayan, meron na po tayo nakuha. No? Oh, ganyan lang po kahaba. Ayan. Babasain po natin siya ng tubig para hindi po siya maghiwa-hiwalay. Tsaka lalagyan po natin siya ng puti na uh, Rintex na mga limang piraso. Pwede na po yung mga limang piraso.
Ayan.
Diyan lang muna yung pakuin natin.
Dapat dito sa taas, oh.
Oh.
Bawasan lang to.
Ihalo po natin yan. Ipagtabi po natin yan.
Bawasan dito para maangat. Ito, ito yung mapatong dito sa babaw.
Okay. Tapos, dito po sa nylon na ginawa ninyo, ilalagay po natin siya sa gitna ng number eight.
Sukatan mo.
Oh, gitnang gitna po. Ayan. So, gitnang gitna po siya. Tsaka po ngayon, ipapasok na po natin yung ating kawil.
Talaga pala ito.
Oh, ito po yung ulo ng kawil. Ayan. Ayan po yung ulo ng kawil. Ipapasok po natin siya simula po sa baba, sa nabutas. Tapos,
Alsa! Ta!
balik na naman po sa isang butas pababa.
Mm. Gisobrahan na naman. Wagi ayong pugisan, hindi mo na magtingin kung anong ano oh.
Ayan. Ngayon po, higpitan po natin siya.
O, bagisan mo dyan.
Okay, so yan po ang kakalabasan niya. No? Kapag nahigpitan nyo na po siya, hihilahin po natin siya. Huwag niyo pong hahawakan tong dulo. No? Kasi po baka uh, mag-loose yung inyong paghawak, ay uh, yung kamay nyo, yung daliri nyo ang sasabit dyan. No? Gamitan po natin ng gunting o matigas na bagay. Tsaka po natin hihilahin dahan-dahan. No? Ayan, hanggang sa mahumigpit po siya.
Ano naman, panibago.
Ayan. Okay. So, yan po. Ngayon, pag nahigpit na po siya, puputulin po natin yung sobrang nylon. Uh-huh. Tapos, yung uh, Rentix po ay putulin din po natin. Saktong-sakto lang po yung haba niya. Uh, pantayin po natin yung pagkaputol niya.
Ano,
Ulitin mo lang muna sa taas. Ang alis siguro. Para mabagisan natin.
Yan. Okay, putol na po siya.
Yung sakto na ba to?
Ayan po.
Ano ko?
Yan po yung kakalabasan po ng ating uh, Rentix. Ano? Sukatin niyo po mga three inch, mga four inches.
Kung uling.
Ah, Opo, tama. No? Tsaka nyo po putulin. Ngayon, ang dulo po nitong nylon ay atin pong itatali pa. No? Ganyan po ulit ang pagtali niyan. Ang mangyayari po niyan, bilog, pababa, ikot, isa, dalawa.
Ah, ah, ah.
No?
Ah.
Tapos, ganun po ulit, pasok po ulit sa butas. Tapos, dahan-dahan po na hila. O, yan po ang paglalak niyan. Yan. Ayan. Okay. Tapos po, hilahin po natin hanggang sa humigpit. At uh, putulin na po natin. Ayan.
Palagyan mo ng binudungan sa taas.
Yan po yung kakalabasan niyan. Ngayon po, ay uh, mamaya ay atin po siyang ilalagay na sa nylon. Ganyan po ang, uh, ang uh, mangyayari niyan. Ayan. Oh, nakabitin po yan dito. Ayan. Ganyan. So, siyam po yan. Siyam. Saktong-sakto na po yun. Siyam na, na nakawil ang nakabitin sa nylon natin. Tsaka po natin yan, lalagyan natin dito ng pabigat. No?
Ilang pulak, Nay?
O, bakal.
Ilang pulak? Asa yung Nay?
Tsaka po natin ngayon ihulog sa dagat at hila-hilahin po ng ganon. O, yan po yung tinatawag na bira-bira. O.
Nay?
At uh, marami pong isda ang maka, ma makukuha po natin dito. Ayan. So, ayan po. So, may alam na po kayo. Uh, maraming maraming salamat. At uh, subscribe nyo lang po yung aking channel sa YouTube. YouTube channel po natin, Odimar Phil. At uh, para po uh, updated po kayo. Maraming maraming salamat po. At uh, God bless po sa bawat isa.